Hello mga idol. Paano papakita ko sa inyo kung paano po malalaman na tayo po ay mayroong violation sa ating page of Facebook profile, except po sa supporting inbox. Let's go. Let's go to the pumunta tayo sa ating Facebook. Yan. Okay, at hanapin nyo lang ang, at tapos pindutin yung picture, yun, no? Yan. Tapos scroll down, hanapin ang about. Yan. Tapos scroll down, hanapin ang ito, profile transparency. Tapos i-click ang see all. Tapos hanapin ang go to add library ito. Pindutin nyo to pare. Antayin lang natin, naglo-loading. Nako. Ito. Tapos scroll down natin. Pindutin ang system status. Tapos yung see details. Yon, makita natin na dito makikita na wala kayong violation or mayroong violation sa akin. Wala po eh. So, paki-like and share my small content. Thank you.